Napakasarap ng tayong lahat umangat na magkakasama. Kahit na yung naman, alam mo, napakasarap ng feeling na kahit saan ka pumunta, na proud ka sa bansa mo. Proud ka being a Filipino. Sana may awa ang Panginoon Diyos sa atin na maging maayos na lahat. Magkaayos-ayos na, walang puot na galit, di ba? Walang galit, walang negative sa buhay. Ako, yun ang pananaw ko. Iba naman si ibang mga tao sa akin yun. So, importante oh, eh, pagdasal natin na lahat maayos na. Pag may hatred ka sa puso mo, hindi ka angat. Pag may galit ka, lagi kang galit. Dapat meron ka maganda sa puso mo na forgiveness at pagmamahal sa ating mga kababayan. Salamat. Hindi lang sa bayan, sa sambayanan ng mga kababayan mo.
Pero Kuya Will, lahat naman po ng bagay na pag-aaralan eh. Di ba?
Eh, 63 na ako eh. Hindi na pag-aaralan yung batas na hindi ka nag-aral ng batas. You know, di ba? Hindi ko naman, ano, kanya-kanya ano yan eh. Ayun, pag-aaralan ko mabuti sa sarili ko. Kasi naman ako, if ever, kung sakali man na papalarin, kung maganda yung aking position sa
Survey.
tawag dito, sa survey, eh, ang importante, maging malinis ang hangarin mo sa posisyon na papasukin mo.
Survey.
Ang importante, huwag ka mag-iisip ng masama. Ang importante, talagang deserving ka. That bawat boto ng mga Pilipinong boboto sa'yo, dapat mapaligaya. Mahirap. Alam mo, hindi popular ang importante nito. Ang importante, ang puso mo, pag-iisip mo, handa ka na ba? Hindi dahil sinisigawan ka, hindi dahil kinapalakpakan ka eh. You know, pwede ka na sumampa sa anumang posisyon. Pwede ka naman tumulong kahit hindi ka nakaposisyon. Hindi ko sinasabi hindi ako tatakbo, hindi ko sinasabi tatakbo ako. Ang sinasabi ko lang, pag-aaralan ko mabuti to, kakausapin ko sarili ko, ipagdadasal ko to ng lubos-lubos at mataimtim. Nakakahiya, napapasok ako doon sa isang bagay na wala akong alam.
Kuya Will, masusundan pa ito? May Luzon pa yata na caravan eh.
Hindi ko alam kasi ako pinatawagan lang. Ang sabi lang daw ni PRRD, ating mahal na dating Pangulo, eh gusto ko si Willie magpakilala sa akin. Gusto ko si Willie kasama ko. Tatanggi ka ba sa isang taong ano ba, nirespeto at minamahal mo at naging presidente pa ng Republika ng Pilipinas ng 6 na taon? At mag-uusap din kami. Sasabihin ko sa kanya, huwag ka na masyadong ma-stress. Huwag ka na masyadong magalit. Kasi, di ba, maganda eh, magmahalan lahat ng bawat Pilipino. Kung ang purpose ito eh talagang, di ba, pagmamalasakit mo sa kapwa mo, sa bayan mo, at kung gusto mo na talagang magkaisa, eh sana maging maayos lahat. Yun lang naman eh. Yun lang naman importante. Hindi ka makaka-move on, hindi ka makakagawa ng isang bagay kung may init ng ulo, galit sa puso mo. Yun ang para sa akin. Dapat, ganun talaga ang buhay. Ah. Saka tandaan nyo, lahat nagkakamali.
Tandaan nyo, lahat naman pwede magbago.
Willie, last question. Ba't niyo po mahal si former President Rodrigo Duterte? Ano po mga katangian, sir, nakita niyo po sa kanya?
Para sa akin, totoo, napakatotoong tao. Ang feeling ko na, ano, na talagang walang iniisip na masama pa para sa kababayan natin at sa bayan natin. Ako, namit ko siya. Pinatawag niya ako sa Malacanang. Alam mo ba kung ano pinakain niya sa akin? Isang okra, isang sitaw, at isang talong.
Gulay!
Gulay at merong isda. Tapos, meron kaming sabaw na may malunggay. Sabi niya, ayaw niya na kumakain ng steak sa Malacanang dahil masyado mahal. Sabi niya sa akin yun. Totoo yun. O yun, ayaw niya. Sabi niya, pasensya ka na, eh, ayaw namin gumastos ng malaki. Dahil, alam mo naman, syempre, nakakahiya. Kumakain tayo ng masarap, marami naghihirap. So, nung mula no, sabi ko, ibang klase, saka ayaw niya magpatawag na presidente siya, mayor lang ako. Eh, syempre, nadagdagan yung respeto mo. Saka nakilala ko eh. Saka nung, hindi naman ako tumanggi, nung sinabi ko lang sa kanya na hindi pa ho handa para maging senador, o ano po siya. Sinabi niya, nire-respeto ko yung decision mo, believe ako sa'yo. So, hindi naman pagtatanggi yon. Kailangan handa ako. Kamukha yung Wowowin, handa ako eh. Kasi ito yung alam kong trabaho eh. Nung naging drummer ako, handa ako. Nag-ensayo ako mag-drums. Yung tatakbo ka ng isang posisyon sa gobyerno, dapat handa-handa ka. Isip mo, puso mo, at walang bahid na gagawa ka ng hindi maganda.
Sir, mensahe mo sa mga supporters.
Alam ko ba, last na?
Last na, sir, mensahe mo sa mga supporters.
Hindi, importante yun. Hindi na sa supporters. Kahit hindi sa supporters.
Lahat-lahat.
Bansa natin to eh. Di ba? Ang sarap ng mga Pilipino. Nagkakaisa, nagmamahalan. Kaya lang, pag nahahaluan na ng politika, nag-iiba na kanya-kanyang opinion. Napakasarap ng tayong lahat. Umangat na magkakasama. Kahit na yun naman, alam mo, napakasarap ng feeling na kahit saan ka pumunta, na proud ka sa bansa mo. Proud ka being a Pilipino. Sana may awa ang Panginoon Diyos sa atin na maging maayos na lahat. Magkaayos-ayos na, walang puot na galit, di ba? Walang galit, walang negative sa buhay. Ako, yun ang pananaw ko. Iba naman si ibang mga tao, sa akin yon. So, importante yun, eh, pagdasal natin na lahat maayos na. Pag may hatred ka sa puso mo, hindi ka angat. Pag may galit ka, lagi kang galit. Dapat meron ka maganda sa puso mo na forgiveness at pagmamahal sa ating mga kababayan. Salamat.
Good luck, Kuya Will.
Salamat sa inyo.
Thank